Patay man to.
Mayroon na namang nakuha si Tatay Carling, oh. Mga kagimat.
Bangkil.
Oh, tulad Pareho sa akin, oh.
Bangkil gid siya.
Bangkil, pero yung akin malaki. Pero yung kan tatay, bago lang niya nakuha si Tatay Carling.
Nga buntag na siya.
Kanina daw umaga, mayroon siyang nakuha na tulad din sa akin. Na Ito na, tawag doon pangil.
Ngipin. Ngipin ng
Pangil ito ng kidlat. Tingnan niyo yung pagkabato. Yan, oh. Lusaw, tapos yung ano, siguro ito yung mga sunog-sunog niya pagka tumama sa ano, puno ng nyug. Yan, mga kagimat, oh. Solid. Ito ang tunay na mga pangil ng kidlat. Mga kagimat.
Pero murag mga duha naman siguro katuig. Ah, sobra pa isa katuig tong punuan ana.
Katong naigo atong nakuhaan.
O sobra pa tuig. Ang isa katuig tunga siguro kay
Kalinis kay
Dili man gud ni siya kuan gud tay, ang istorya man gud ana. Dili man lang gud Oh, isa dili man lang gud na kay isa ka ngipon daw, daghan man gud daw na.
murag mao na ang hilapos.
Daghan
Wa gani siguro, wa gani siguro ng kuan ana kanang nagabok naman tong tumoy ana.
Daghan.
Wa siguro naa pa na sulod Oo.
Sa tunga kay na may mga buslot.
Si na pa na sulod ng tunga diha ba?
Isa ra gyud siya kay tan-awa ang iyang pagka kuan, oh, pointed siya, pointed kaayo. Upat ka kanto. Oh, yung dulo, mga kagimat, tapos dito yung pagkabato niya lusaw.
Nga ang iyang lubot oh.
Yung iyang
Murag puluan sa
yung puluan, parang kutsilyo. Yan, oh. Pero tingnan mo dito, parang may mga mata yan, oh. Pero ito yung mga ano, parang sunog ito, mga kagimat. Oh, tatay nakakuha na naman tulad sa akin. Apat na kanto.
Legit nga kuan.
Legit mo na ito yung legit. Yan, matulis masyado yung dulo, mga kagimat, oh. Oh, yan oh, tingnan mo yan, mga kagimat. Mo na tinuod yun tayo mga bangkil sa kilat.
Kay mga gahi nga bato man gud.
Solid siya kaayo.
Sulit.
Testing na to na sa magnet, testing pa gyud nato sa tester.
Oh, testing na ugma. Dala ugma diri tong.
Oh. Ito, mga kagimat, to tunay. Ito yung mga tunay na mga pangil ng kidlat. Eh, si tatay parang halos sa kanya na binibigay <laughs>
Ang blessing.
Blessings ng mga mutya, mga kagimat.
Dulo nun si Papang.
Okay. Di ba jud ning mga maay kuan man god, mga usa kuan pa mga Butan nga tao.
Dana mo ang tigib sa Mura mo makita niya dahil.
Oh, tingnan niyo
Naamang gud, naamang gud ang tigib.
Tigib yun.
Murag
Kani tay murag manghod ni atong ako atay katong ako mo'y magulang.
Manghod na.
<laughs> Kay parehas gid siya tay ato.
Naamang gud ni siya oh.
Amo guni oh.
Kana may kuan kana ang tigib. Mao gid siya sa kuha oh.
Mao ang porma no?
Upat ka kanto. Ang gyapon pagka-slice niya mao gyapon.
Gamay lang siya.
Gamay-gamay lang ni sa kuha. Mo na manghod.
Kabato.
Maraming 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 salamat tay. O, daghan shout out lang tay sa imo to ang mga viewers tay.
Shout out Na natong mga amigo diha, mga Mga treasure hunt, mga kuan pod, mga Antingiros sa mga Mutya.
Nga antingiros. Antingiros. Nga Mutya Hunter.
Shout out na lang sa inyo tanan.
Oh, nice tatay. May gabi daw, may gabi mga kaagimat. Maraming maraming salamat and thank you for watching and God bless ating lahat mga kaagimat.